Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga Pilipinong Muslim na maging tagapaghatid ng pagbabago sa bansa. Sa kanyang pakikiisa sa pagdiriwang ng Isra wal Miraj ngayong araw, hinikayat ng Pangulo ang mga kapatid nating Muslim na maging saksi ng pananampalataya at tagapagdala ng pagbabagong dulot ni Allah sa daigdig. Ipinakita niya ng Isra wal Miraj ang kahalagahan ng katuwiran at debosyon sa kanilang mga paniniwala. Umaasa ang Pangulo na magdadala ng katapangan, optimismo at lakas ng loob ang selebrasyong ito sa gitna ng mga panahon ng pagdurusa. Hinimok rin niya ang mga Muslim na makiisa sa layuning gawing mapayapa, inklusibo at progresibo ang Pilipinas para sa lahat. Ang Isra wal Miraj ang paggunita sa isang gabing paglalakbay ng Propeta Muhammad mula sa Mecca hanggang Jerusalem at ang kanyang pag-akyat sa langit. Nadagdagan pa ang bilang ng mga mall na makikiisa sa Register Anywhere program ng Commission on Elections para sa darating na halalan. Pumirma ng kasunduan ngayong araw ang COMELEC sa mga pamunuan ng SM Supermalls, Mega World Lifestyle Malls at Robinsons Malls para buksan ang kanilang mga establishmento para sa pagpaparehistro ng mga botante. Nauna nga pumirma ng kasunduan sa COMELEC ang Festival Mall noong Miyerkules. Sa kabuuan, nasa 170 mga mall na ang nakiisa sa Register Anywhere program ng COMELEC kung saan maaaring magparehistro ang mga botante para sa eleksyon. Bukod sa mga first-time registrants, maaari din itong magpa-reactivate ng rehistro at magpabago o mag-update ng kanilang impormasyon. Nakatakdang gawin ang voters registration mula Pebrero 12 hanggang Setyembre 30. Paalala ni COMELEC Chair George Garcia, wala nang ibibigay na extension para sa voters registration. Bukod sa kumbinyente, dahil air-conditioned ang mga malls, maaari ding mamasyal ang mga tao pagkatapos nilang magparehistro sa COMELEC. Sa mga kliyente ng Meralco, asahan ang mas malaking bill ng kuryente ngayong buwan ng Pebrero. Ito ay matapos i-anunsyo ng kumpanya na tataas ang singil nila sa kuryente ng 57 sentimo kada kilowatt hour. Dahil dito, magiging 11 pesos at 91 centavos kada kilowatt hour na ang bill ng kuryente mula sa dating 11 pesos at 34 centavos. Ibig sabihin, madadagdagan ng 115 Piso ang kabuang bill ng isang kabahayang kumukonsumo ng nasa 200 kilowatt hours. Ayon sa Meralco, tataas ang singil sa kuryente dahil tumaas ng 45 centavos ang generation charge. Bunsod rin ito ng pagtaas ng rate ng mga independent power producer at power supply agreement. Bahagyang tumaas din ng 11 sentimo ang transmission at iba pang singil. Samantala, bumaba ng 40 sentimos ang singil mula sa wholesale electricity spot market dahil sa mataas na supply ng kuryente sa Luzon Grid. Mahigit 46% ng kuryente ng Meralco ay galing sa power supply agreement noong nakaraang buwan. Mahigit 32% ay galing sa independent power producer habang 20% ang galing sa wholesale electricity spot market. Bahagyang bumaba ang Gross International Reserves o GIR ng bansa ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa tala ng BSP, umabot sa $103.4 billion ang GIR ng bansa ngayong katapusan ng Enero mula 103.8 billion noong nakaraang taon. Bunsod anya ito sa pagbabayad ng gobyerno sa foreign currency debt obligations nito, gayon din ang pagbaba ng halaga ng ginto sa pandaigdigang merkado. Gayunpaman, tiniyak ng BSP na sapat para sa mahigit 7 buwang gastusin ang GIR level na hawak ngayon ng bansa. Ayon naman kay Michael Ricafort, Chief Economist ng Rizal Commercial Banking Corporation, nananatiling matatag ang posisyon ng bansa dahil sa mataas pa ring GIR nito. Dagdag pa niya, maaari pang lumakas ang GIR sa tulong ng mga remittances mula sa mga overseas Filipino worker, pati na rin mula sa kita ng mga business process outsourcing, exports, foreign tourism at ng patuloy na pagpasok ng mga foreign investors sa bansa. Abala na sa paghahanda hindi lamang ang mga Filipino-Chinese sa bansa kundi maging ang mga Pinoy mismo na excited na rin para sa nalalapit na pagdiriwang ng Chinese New Year. Tunghayan natin yan sa ulat ni Jerry Lou Eufemiano.
2 araw bago ang mismong Chinese New Year, puno na ang kahabaan ng Ongpin Street dito sa Binondo, Manila ng mga mamimili. Bukod sa mga pinagkakaguluhang tikoy at mga bilog na prutas, pinupuntahan din ng marami ang tinatawag na Chinatown ng Pilipinas para bumili ng mga pampaswerte. Dito sa isang sikat na tindahan ng tikoy sa Ongpin, pila na ang mga mamimili na may mga dala pang listahan ng kanilang mga Chinese New Year essentials. Sa katunayan, puno na nga ang mga basket ni na Vanessa Paras na taon-taon daw ay talagang dumadayo dito para mamili.
Yearly talaga kami namimili rito. Basta Chinese New Year.
Ayan, tikoy, hopya, iba-iba. I-share namin yung tikoy sa mga friends namin. Kasi ang tikoy, malagkit. So, ibig sabihin, family bonding, dikit-dikit kaming mga pamilya, hindi kami maghihiwalay. Yun yung tikoy.
Nakausap din natin si Jeric Chua, isang Chinese businessman na abala sa kanilang tindahan. Kwento niya, dagsa na ang mga tao dito sa Binondo dahil marami ang naghahabol na makapamili ng kanilang mga kinakailangan, lalo pat nalalapit na ang nasabing okasyon.
Well, alam mo sa Chinese, ang sabi nga namin, ang mga paghahandang ganito, simbolismo lang yan. Ang pinaka-importante is yung pinaka-essence talaga is yung family and friends na magkakasama tayo, sabay-sabay tayong kumakain. Pero syempre, kumbaga sinasabi nga nila, wala namang masama maniwala. Syempre, hindi pwedeng mawala dyan yung mga malalagkit, yung mga bilog-bilog, yung matatamis, tulad na syempre ng tikoy. Unang-una yung pagiging matamis niya, it would signify yung sweetness ng family and friends natin. Pangalawa, yung pagiging malagkit niya, yung pagdikit ng swerte, tsaka it also signifies yung close family ties. Pangatlo po yung pagiging bilog niya. Yung pagiging bilog niya would signify yung wala siyang kanto, no? So signifies na walang problema, tsaka yung pagiging hugis pera. So, yun lang po, Kyung Hee Huat Tsai. We wish you a happy new year and a prosperous new year ahead.
Paliwanag ni Chua, sa tagal ng pagsasama ng kulturang Pilipino at Chinese ay tila ba naging isa na lamang sila, kung kaya't maraming Chinese traditions ang ipinagdiriwang na rin ng mga Pilipino. Sa paglalakad namin sa kahabaan ng Ongpin, kapansin-pansin din ang iba't ibang mga pampaswerte o lucky charm na binebenta sa daan. Ayon kay Maxima Chu, isang may-ari ng tindahan ng Lucky Charm dito, maraming nagpupunta sa kanya na naghahanap ng mapampaswerte. Kaya naman mula bracelet, keychain, cards at iba pang mga palamuti ay meron sila. Kwento ni Chu, may mga pampaswerte sila para sa lahat ng pangangailangan ng kanilang mga kliyente, tulad ng pampaswerte sa pag-ibig, para gumaan ang pamumuhay, panlaban sa mga inggit, at pampaswerte sa negosyo. Para naman sa mga hindi negosyante o gusto ring swertihin, simple lang ang payo ni Chu.
Kasi this year is a wood dragon, ano? Ang daming lumalapit sa akin. Problema nila, mahina ang negosyo. Puro negosyo ang pumapasok sa akin na mahina. Ako naman, trust na trust ako kay Santiago. Ito ang Santiago. Siya nagtutulong sa akin.
Paliwanag ni Chu, gabay lamang ang mga ito na pwedeng gawin ng mga naniniwala dahil wala naman umanong masama kung susundin. Pero para masigurong magiging magaan ang buhay, payo ni Chu, magkaroon lang ng positibong pananaw sa buhay, iwasan ang gumawa ng masama at maging mabait sa kapwa.
Kaya ito ang Santiago, malakas namin. Sa lahat na negosyo mahina, tinutulong ni Santiago ito, keychain. She is a saint.
No? Lahat na, may, tingnan mo, oh, ang mukha niya, di ba? Matapang. Siya naghahabol sa mga business na ayaw magbayad, may kaso, o hinahabol niya yung mga bat na tao. Ngayon, yung na-introduce ko yung cellphone ko with 50 pesos. Yan o, dinagay ko 50 pesos sa cellphone ko. Sabi ko, kasi lahat tayo, umaga, gabi, humahawak ng cellphone. No? Pag hinawak mo yung cellphone, dapat may pera. Kaya dinagay ko pera ko na 50 pesos. Lahat gumaya sa akin. Iba tumatawag, nagte-text na promotion sila, nagkaroon ng pera. Depende kung naniniwala kayo. Kaya sabi ko, maglagay kayo ng 50 pesos lang, huwag 1,000. Huwag lang mag-inggit sa tao. <laughs> Pero pag nag-inggit ka ng tao, no, walang mangyayari. Pray to God, thanks to God lang po. Ang inggit pinakamahirap po.
Ang pagdiriwang ng Chinese New Year dito sa Pilipinas ay hindi lamang simpleng pagdiriwang, kundi maituturing ding isang pagpapahalaga sa tradisyon, pamilya at kultura ng mga Chinese at Pilipino. Sa pagpasok ng The Year of the Wooden Dragon, naway magkaroon ng masagana at mapayapang taon ang lahat. Maligayang pagdiriwang ng Chinese New Year at Kyong Hei Fat Chai. Para sa PNA Headline, ako si Jerry Luyo Femiano.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.